Ayun, magandang magandang araw po sa inyo dyan, mga kabutots. Yan, panibagong vlog na naman po ulit tayo, mga kabutots. Nakasama ko po yung asawa ko, ayan.
Hi po, gandang tanghali.
May dumating po sa aming isda ngayon. Siguro ay baka kulang 10 kilo ito, mga kabutots. Ito po siya, malaki. Ayan. Ito po, ayan, oh. Malaki po siya, malaki. Dadalhin ko po dito sa beach, sa may baybay. Titingnan natin kung may bisita. Yan, mga kabutots, titingnan natin kung may bisita. Kung wala man, kasi alangan ng araw po ngayon, mga kabutots, eh, kung wala man, tatakbo natin sa Nasugbu. Kasi si Commander, magaling din magtinda ito. Sa Nasugbu siya magtitinda.
Hahaluin namin ng buong bayan.
Yan. Kasi sanay talaga siya magtinda eh. Ngayon, ang gagawin, para hindi po siya mapagod, ako tagabuhat. Mga boss, titingnan ko po sa baybay, sa mga resort kung may bisita po. Yung mga boss, sana makabenta ako. Yung mga kabutots, galing na po ako sa kabila. Wala akong bisita. Dito. Bumalik na po ako. Yan eh, nandito po ako sa beach, sa ano to, sa Berna Beach Resort yan, mga kabutots. Malinis po ngayon, walang bisita. Ito po yung isda namin, oh. Yan, wala pang bawas ang isda, mga kabutots. Punta natin si Commander. Doon kami magtinda sa bayan. Yan, mga kabutots, samahan niyo po kami. Let's go! Yan, mga kabutots, ito po yung asawa ko. Yan. Ito po yung
Papakita mo pa rin ako sa vlog, ha?
Oh, kasama sa vlog, kuya.
Isa rin sa mga ano. Magagandang isda na rin, magaganda. Talagang suki ako na rin, suki ako na rin, the best.
Yan.
Kala ko ng isda.
Yan, ito po si Commander. Ayan po pinag-aalok. Ako nga. Ako ang taga-buhat dito. Yan, para hindi mapagod.
Ito po ang kanyang pinsang pogi. Ako po yung pinsang buo nito. Pinsang pogi niya.
Yan, ito una namin pinuntahan, yung pinsan ni Commander.
Oh, ilan?
Ayan po, isda.
Magkano kilo? Magkano?
170.
170?
70.
Minahalan pa ako eh.
Ah, hindi na.
Ay, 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 ay.
Saka ng plastic.
Paano? Ay.
Ay, yung mangga, baka gusto dalhin mo yan.
Yan, papili, papili si Pinsan.
Ate.
Ah, wala naman ako. Wala naman akong dalang kutsilyo eh.
Ayan, ayan, ayan.
Kilo lang.
Pinuntahan ka pa nga namin sa school.
Mamaya pang duty, mamaya pang duty ko.
Ano, maliit, malaki?
Si Ubit yung nag-resign.
Ay, bakit ba?
Ewan ko daw.
Ano problema na?
Wala namang problema eh. Di ko doon ang anak niya. Lagi sinasabi ko doon ang anak niya.
Ano, malaki, maliit?
Ay, paano siya? Ano na lang kami. Ay, paano siya
Ah, patingin muna ng kiluhan.
Ang lampas.
Tingnan ko nga pinagbablagan mo ay ano ko nga, titingnan ko sa cellphone.
Ay, love.
Oh, labis to. Mahigit sa
Ay, bawas siya. Wala lang. Siyempre, marami pa naman kami ulam. Kaya lang talagang hindi ko kayo mapahindi.
Ay, malaki-laki.
Lampas pa rin. Hindi, tanggal mo yung dalawa, dalawang maliit.
Teka, hindi.
At na.
Uno dos.
Ano?
Ay, wag anuhin ng uno dos.
Yan, uno dos.
Eh, siya lang eh.
Sige.
Isang kilo lang kanya.
Isang kilo.
Oo.
Tignan ko daw kung ari eh, ayos na.
Hindi.
Ayan.
Ganito talaga, malaki kasi, oh. Uno dos nga.
Ayan na.
Okay na.
Uno dos ba yan? Uno, uno lang.
Uno dos. Oh, uno, uno. Ah, 200 na lang, 200.
Uno, uno eh.
Magkano? 200.
Ah, 200 na lang, yan.
Mayaman ka naman.
<laughs> Magaganda po ang isda. Talagang the best po ang isda. Magaganda.
Ah, sariwa-sariwa talaga yan. Bagong huli.
Ay, anong sa ano kayo nagba-vlog? Titingnan ko yan. Ano.
Ito yung kamag-anak ng asawa ko, si
Vlog ko na, makikita yung ano niya, yung vlog niya.
Rolando, Rolando M.
Ano, dito kami nakabenta naman, no. Yun.
Anuhin mo nga, bigay mo sa kanya.
Yan, mga kabos, nakabenta na ho kami sa kamag-anak ng asawa ko. Kasi kay Richard.
Bye.
Yan. Ah, sana maubos na ito.
Salamat, salamat.
Pero maubos ito, konti lang, konti na lang yun. Kasi doon sa may pinuntahan namin sa John Dell, kasi marami lang, ano, may sounds kasi doon, eh, oh. Pero nakabenta ko lang 1 kilo doon. Sa Tagaron lang, hindi bisita. Di pa nakakadalawang kilo na kami ni Commander.
Talagang binabalik niya na.
Yan, mga kabos. Okay. Tama, mga kabos, hanap ulit tayo ng guest. Ano, ng guest. Ang bibili dito sa, punta muna tayo sa mga subdivision na lang tayo. Baka hindi tayo makarating palengke, subdivision lang, okay na. Kasi ginagawa ni Commander, pag matumal na din sa subdivision, tinatakbo namin ng palengke kasi may suki rin doon sa palengke si Commander.
Oh, dyan lang sa
Yan, let's go. Yan, mga boss, nandito kami sa palengke. Eh, wala nang bumili sa subdivision kasi puro may ulam na. Pero may bawas na kami, oh. Bawas na ito si Commander, oh. Yan. Ako taga-bitbit ni Commander. Siya ang tagalako. Siya ang tagalako sa mga, kasi sanay siya dito sa palengke, eh. Kaya sabi ko, samahan niya ako. Siya na taga, ano, tagalako sa palengke kasi maraming kakilala yun dito. Dito kami sa loob ng palengke. Sundan natin si Commander. Si Commander ang nag-aalok sa mga ano niya dito, sa mga suki niya. Sana makabenta kami. Kasi minsan kasi may ulam yung mga suki niya, hindi na nabili. Pero pag wala pang ulam mga yan, bibili sa Commander ko yan. Yan, yan mga putots. Ano, wala nga. Nasa loob na po kami ng palengke. Yan,
Malaki. Hindi ba nakakadala? Baka makakadalawa. Ay, pili tayo. 160 ko napabigay. Aba, naku, napakasarap na. Ate, basta inyo mo na kinuha eh.
Yan, bili na po kayo. Sariwang-sariwa po yan.
Plastic?
Eh, sa kanya may kilo. Ete.
Kami lang. Ayan.
200.
Ayun. 200.
Oh, may labis ka pa. Kaganda ba naman?
Are ho, nadengdeng na naman ho ako na ring suking are. Ngayon ko lang nakita.
Ah, so,
160 ho lang bigay din eh.
Tagal ng panahon.
Sukay na.
Tagal ho ng panahon na rin ngayon ko lang uli nakita.
Oo nga, hindi ko kayo, nawala kayo doon eh.
Hindi ako nagtinda talaga.
Hindi na ate.
2 taon, ay, 3 taon ako hindi nagtinda.
Oh, aray plastic, oh. Salang po. Salang. Aray po.
Ayan.
Ano nga?
Kalahating kilo.
Kalahati.
Kalahating kilo po.
Kano yan?
Labis pa nga eh.
Oh, labis pa raw.
Labis pa.
Ah, labis na kalahating kilo.
Kalahati na lang.
Ah, kalahati na lang.
Magkano?
Sa magkano sa?
80.
Yun. 80.
Labis pa kayo. Kaganda na. Ayun ang ate.
Ay, tulingan, tulingan. Kaya, te.
Magkano yan?
Ano, 160 lang, sir. 160.
Ay, 20.
160 lang kilo.
Ay, 20. 160 lang, 160. Ano naman?
Hindi, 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 hindi.
Teka lang, wait.
Bilog.
Bilog nga ho ito.
Maganda yan.
Bilog ho ito, ha.
Eh, paihaw, kuya, ano?
Oh, paihaw, maganda yung paihaw.
Oh. Kaganda-ganda eh.
Ayan, malaki.
Malaki ba?
Tama, ang galing talaga magtinda ng Commander ko, no? Kasi sanay dito sa palengke yan, eh.
Ano malaki?
Sobrang laki.
Ano, meron pa naman dito.
Mga kapatos, kokonti na, mga kapatots. Limang piraso na, mga kapatots. <laughs>
Itong buhi. Anin mo muna.
Ang talaga, wala kasi tutubuin eh. Yun.
Ayaw mo rin naman kayo wala tutubuin.
Hindi pa naman nataho.
Ako dito sa buko yan, sa buko.
Ah, buko, paninda lang buko, yan. <laughs> Ah, baka may gustong buko, yan. Ito, palengke po ito, tinitinda namin, palengke. Kasi dito, dati nagtinda si Commander eh.
Ah, salamat.
Kaya alam niyo yung paikot-ikot dito. Palengke na Nasugbu ito, mga kapatots. Yan.
Ay, may fresh na buko kamo dito kay Kuya Joseph.
Boss, paki-support ang channel ko, Rolando Ignacio Official.
Okay.
<laughs> Ay, mga boss, kaya-kaya na ni Commander buhati kasi limang piraso na. Kaya tutulungan ko pala, ako pa rin magbubuhat. Ah, dali, ako magbubuhat yan.
Ay mo na patay.
Tama, boss, nandito pa kami sa M Garden. Yan, M Garden po ito. Yan. Umalis na po kami sa palengke kasi wala masyadong nabili sa mga suki ng asawa ko. Kaya dito kami bumalik. Eh, dito po napunta sa mga resort. Yan. Yan, kinikilo na po ni Commander ang tulingan. Tambakol.
Ayusin mo.
Kabila. Yan.
Labis.
Ano pa? Dos otso. Yan. Eh, dos otso po.
Sige.
Oh, dos otso. Ay, pakuha na ito, ate, oh. Isa, nag-iisa na lang siya, dos otso.
Ma'am, kuhanin niyo na rin yung isa. Dos otso po, ma'am.
Tingnan po natin, ah. Hindi ko lagay dito lahat. Para makauwi na rin po kami. Ma'am, totoo lang, ma'am, mura-mura na po sa 160.
Mura po nito. Sa bayan po ito.
Ah, ma'am, ayun, oh. Ma'am, oh, dos sais, tres sais po, tres media na lang po. Tres media. Yan.
Teka, kukuha tayo.
Doble mo, doble mo. Ma'am, pakikwento po. <laughs> Pakikwento lang po sa, okay. Pakikwento po sa 160 times 3.5.
Ay, follow ka namin, kuya.
Ay, salamat po.
Ng followers?
Ah, hindi pa gaano. Konti, konti pa lang po.
Times magkano?
Times 3.5.
Five.
Yan.
Tres media.
Okay.
560, kuya.
360 po.
560.
Ay, 560. Yun, 560. Yan, galing talaga ni Commander magtinda. <laughs> At tapos din kami. <laughs> Ah, dito lang pala kami makakaubos ni Commander. Kasi sa mga suki niya, konti lang nagbilihan doon. Ah, dito lang pala makakaubos. Kaya bigyan mo na kaya ate, kung saan lalagay.
Saan ba?
Kaya saan po lalagay? Yun. Yan. Yan, mga boss, ubos na po paninda namin. Yan, mga boss, hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po. Babu!
Yeah.